Po si Sir ng inspirational message po natin. Sir Engineer Roberto Q. Matias po, ang aming Division Manager.
Magandang hapon po sa ating lahat. At siyempre sa ating po mga bisita na galing sa P C I C, sa ating po mga katropa, kaibigan sa radyo natin. Ah, ito po yung grupo ng mga mapapalad. Ano po, mapapalad pero meron pang question mark sa dulo. Ano? Dahil meron tayong kinakaharap na suliranin. Di po ba? Ano, alam naman natin yon. Ah, mapalad kako sapagkat sa uh, out of fifteen thousand six hundred, kung hindi ako nagkakamali, na farmer beneficiaries ng N I A UPRIIS Division five, eh, merong nakakuha na five hundred nine farmers naka-avail dito sa Agripuhunan. Partially, ano, partially. Sapagkat dun sa five hundred nine farmers na yon, two hundred forty-two farmers yung talagang, ah, nakakuha ng medyo mas maganda. Bagaman yung Pantawid program, may nakakuha po ba? Meron din. So maaari, baka yung two hundred forty-two farmers na yun nakakuha ng Pantawid program. So, yun yung sinasabi natin na mapalad. Yun pong pagtulong ng ating pong mga kasamahan sa Nakatama Ako I A para magkaroon ng Agripuhunan and, and Pantawid program. Ah, kitang-kita namin yung kanilang pagsusumikap sa pangunguna ng ating minamahal na I A President, D P I A President ng Division five, R C I A President, Pangulong Dante Lazatin. Kitang-kita natin yung kanilang pagsusumikap para, ah, mag-prosper po yung agripuhunan na yan. At gayon din, ah, maaari kayo, kitang-kita rin naman ninyo ang pagtulong, pagsusumikap na pagtulong ng N I A UPRIIS Division five, ano po, para patulungan din pong, ah, mag-prosper yung agripuhunan na yan. Kung nakita niyo yung, yung pagsusumikap ng ating Pangulong Dante Lazatin para mag-prosper yung agripuhunan na yan, eh, ganun din sana tugunan sana natin, suportahan natin. Kasi, ah, pagka hindi po natin sinuportahan yan, ala, babagsak. O paano suporta? Ikaw, Kuyang, anong suporta ay maitutulong mo para magtuloy-tuloy yan? Hindi lang tong season na to.
Ma?
Sir, yung pong nahiram namin ay maibalik pa.
Yun. Pwede rin po ba kayong mangako? Pangangako na ni Kuyang yun eh, di ba ano? Pwe-, ah, pwede pa kayo, pwede po ba kayong mangako ngayon na susuportahan nyo sa, ang agripuhunan sa paraang magbabayad tayo yung nakuha natin? O sana, ah, sana yung panang yung magkatotoo na po. Biruin nyo ah, one percent na lang. O di ba? Dati-dati, ilan yung, yung tatay ko nga, yung magulang ko noon eh, umuutang eh. Una, thirty percent. Di ba? thirty percent. Tama po ba yan? O, thirty percent. Meron pa nga thirty-five percent na eh. O, ilan bang percent yung five six? May five six pa nga. Samantalang ngayon, one percent na lang, ewan ko na lang kung hindi nyo pa mababayaran. Ngayon, kung hindi kayo nagbayad, saan kayo pupunta? O, bumalik kayo sa five six. Bumalik kayo sa thirty-five percent. Yan. Ano po ba ang gusto nyo? thirty-five percent o one percent? Yon. At kung hindi, kung sino man yung hindi magbab-, hindi makapagbabayad ng one percent, pumunta po sa amin ni Sir Jimmy. Pauutangin namin. Kaya lang, fifty percent. Hindi, joke lang. Naki, naririnig tayo sa, agri-, at sa radyo natin. Baka kinaumagahan, wala na akong trabaho. Ano po? O, di, yun lang po yung pakiusap namin. Ano? Ah, basta may problema, may maitutulong ang N I A UPRIIS Division five, nandito lamang po kami. Ano po? Gayon din sa ating katuwang sa, sa Nakatama Ako I A, o ano po yung maibibigay po naming ayuda, mga support. Eh, nandito po ang management ng N I A UPRIIS Division five, maging ang top management ng UPRIIS na handang tumulong po sa ating mga nasasakupan para maka-avail ng gusto lahat ng mga, ah, mga proyekto na inilulunsad ng bawat, ah, government units o government agencies ng ating gobyerno. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyong pagdalo. Sana, ah, matupad yung inyong pangako na susuportahan ang agripuhunan sa paraang babayaran ang pagkakautang. Mabuhay po ang, mabuhay ang Nakatama Ako I A, mabuhay ang N I A UPRIIS Division five, at siyempre mabuhay yung ating mga kapwa magsasaka. Magandang hapon po sa ating lahat.